Mahal ka lang kapag magkaayos kayo. Pero kapag magkaaway kayo, nakakalimutan na niya kung sino ka. Napakahirap kapag ganito. Yung feeling na parang wala kang karapatang magreklamo. Masakit sa pakiramdam na mahal ka lang. Na saka lang siya nagki-care sa'yo kapag okay kayo. Pero kapag magkaaway kayo, parang hindi ka na niya kilala. Parang nakakalimutan na niya kung sino at ano ka sa buhay niya. Lalo na at may mga panahong nakakapagbitaw siya sa'yo ng mga masasakit na salita. Nararamdaman mong parang hindi ka niya mahal talaga kagaya nung una. Masakit lang sa pakiramdam dahil mahal mo siya. Pero sa kabila pala ng pagmamahal na yon ay yung sakit na mararamdaman mo kapag hindi kayo magkasundo. Para sa iba, mababaw lang yung ganitong sitwasyon. Pero para naman sa iba, talagang mabigat yung ganito. Lalo na't kapag naranasan mo talaga. Masakit dahil kung sino pa yung taong minahal mo at itinuring mong kakampi mo, ay siya pang makakasakit sa damdamin mo. Masakit dahil parang wala kang peace of mind. Palagi kang nag-o-overthink. Alam mo naman na mahal ka niya. Sadyang hindi mo lang talaga siya maintindihan kapag magkaaway na kayong dalawa. Yung mahirap din na part ay yung kapag nag-e-explain ka ng side mo. Yung hindi na siya nakikinig sa'yo at sasabihin niya lang na ang OA-OA mo for expressing your feelings. At parating siya yung nagiging tama without considering your feelings too. Ang hirap, diba? Yung hindi mo siya maintindihan. Yung palagi ka na lang sinisisi sa mga bagay na dapat inaayos niyo ng sabay. Nakakapagod. Nakakasawa. Yung paulit-ulit na lang. Yung pakiramdam na parang wala ka talagang nagawang tama. Yung kapag galit ka, mas galit pa siya.
Yung nakakalungkot lang ay yung nasasanay ka na lang sa sakit. Alam natin na wala naman talagang perpektong relasyon. Lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo may mga pagkukulang. Pero yung partner natin, sila yung pumupuno sa kakulangan na yon. Sila dapat yung nagpaparamdam sa atin na may kakampi tayo. Kaya tandaan na dapat mahalin mo yung partner mo. You cherish every moment with each other because remember that we can't undo what's been done. At baka sa lahat ng nagawa mo, ikaw ay biglang manghinayang. Imagine that you are hurting the person that was sent to heal you. And sometimes, it's actually too late to make things right. Remember that your partner is the best thing you ever lost. And you will realize that when it's too late. This is your Hugot Babe. My name is Sugardolly. Right here on your number 103.1 Wild FM.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.